O, ulo, o. Mata. Hi mga loves, mga unta. <laughs> Isang buong, ayan, alamis nyo yan. Ayan. Pupunta talaga ako sa shop kasi kagabi kumain ako. Walang <laughs> asin. Ang tabang. So, ang hugas ako ng kamay, malinis ang kamay. At kakain na tayo. Ang daming tomato na inilagay ko, guys. Andito ako sa aming holiday home. Sarap. Basta gutom, masarap ang pagkain. <laughs> Hmm. Sarap. What? Guys, pag summer, tinglangaw. Naki-summer din yung tong, itong langaw na itong hmm. Tinulang isda, ulo. Ang sarap ito, guys. O, ulo, o. Mata. <laughs> Oh. Walang taba. Ginawa ko itong sabaw dahil super presko niya. Hmm. Pasensya na guys. Ano? Saba. Malapit kasi kami sa dagat. Mm. Mata ng isda. Wow, ang taba-taba. Taba niya. Hindi tayo palabi sa mga matataba, guys. Uy! Langaw ka! Hinayupak. Hindi tayo tabang pagkain. Ang sabi ng doktor, ang sumobra ay masama. Hmm.
Mm. Yatis ng langaw. Yung utak nito guys, pinakain ko sa anak ko. <laughs> With rice para hindi nila mano, malasahan ba? <laughs> Sasabihin na lang nila, Mami, ano yung pinakain mo sa akin?
Mom, what's this says? Mommy?